Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi-Ja Jaja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa pera ngayong darating na full moon, November sixteen, sa Sabado na yan. Kaya mainam na gumawa tayo ng mga pampaswerte, lalo na sa kaperahan, para maakit ang swerte sa pera. Hindi na tayo makaranas ng mga kahirapan, kagipitan, at mga alat sa buhay. Napakahirap pag lagi na lang kinukulang sa budget, kulang sa pera. Kaya kung kayo ay nagnanais na magkaroon ng pagbabago ang takbo ng inyong pamumuhay, maging magaan ang pasok ng pera sa inyong buhay, meron akong ibabahagi na makakatulong para makaakit ng maraming pera, ng swerte at ng mga blessings sa inyong buhay. Kaya kung kayo ay panatiko at mahilig sa mga pampaswerte, panoorin lamang ang video na aking ibabahagi. At kung hindi naman, humanap lamang kayo ng video na gusto nyo. Ang pampaswerteng ito ay gagawin sa gabi ng full moon, November sixteen, Sabado, sa oras ng six thirty p m hanggang alas otso ng gabi na papasikat ang buwan o papataas ang buwan. Mangangailangan lamang tayo dito ng mangkok na maliit na babasagin. At mangangailangan din tayo dito ng tatlong silver coins o mga piso at susulatan ito ng infinity symbol. Tatlong infinity symbol sa bawat piso. At mangangailangan din tayo dito ng asukal dahil ang asukal ito ay matamis at para matamis at magaan ang pasok ng pera sa ating buhay. Ilalagay lamang ang tatlong silver coins sa bowl at saka ito tatabunan ng asukal. Pagkatapos ay hawakan ang pampaswerteng ito at sabihin ang chant na aking ilalagay sa screen. Ang paggawa ng mga pampaswerteng ito ay dapat meron kang one hundred percent na paniniwala, maging positibo, alisin ang mga galit at sama ng loob at mga negatibo mong naiisip. Iwaksi mo muna ang mga yan para yung mga pampaswerte mong ginagawa ay tumalab at maging epektibo talaga. At saka ngayon ito ibibilad sa liwanag ng buwan. I-overnight mo siya na ibibilad at kinabukasan pagising mo sa umaga, bago pa man ito sikatan ng araw ay kunin mo na. At ang tatlong silver coins ay ilalagay ang isang malapit sa iyong front door o entrance door, at ang isang piso naman ay ilalagay sa kusina, at ang isang piso ay ilalagay naman sa iyong wallet para madistribute at ang flow ng kaperahan sa inyong tahanan ay magtuloy-tuloy at magaan. Makaakit kayo ng maraming pera sa inyong tahanan at sa inyong buhay. At ang asukal ay itapon lamang ito sa lababo. Napakadali ng pamamaraan ng pampaswerteng ito na gagawin sa full moon. Kaya wag na kayong magpatumpik-tumpik pa kung gusto nyo na makaakit ng maraming pera, magkaroon ng kasaganahan, ng prosperity, makaakit ng maraming blessings, makaahon sa hirap, at maging magaan ang pamumuhay. Gawin at subukan ang mga ganitong pamamaraan ng pampaswerte. Tandaan na ang mga ganitong pamamaraan ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte, pagtatrabaho at lalong-lalo na ang manalangin sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad at magtagumpay at matupad ang pangarap natin sa buhay na yumaman. At kung nagustuhan ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.